Isang mapagpalang gabi sa inyo, mga ka-Onyx, at andito naman po ang inyong lingkod na si Commander Onyx at mayroon naman po tayong ipapakita na kakaibang bato na batong lutang, mga ka-Onyx, lumulutang na bato sa tubig. Yan. Lumulutang ito, mga ka-Onyx, yung mga batong lumulutang. Ayan. Yan, mga ka-Onyx, at ito po maganda sa kabuhayan. Yan ang sinasabi na magaan ang pag-akyat ng biyaya o grasya sa inyong pamumuhay kasi ito nga, mga ka-Onyx, ay lumulutang. Ayan, batong lutang, mga ka-Onyx. Ayan, mga batong lutang yan. Ayan. At ito, papakita ko sa inyo, mga ka-Onyx, na ito talaga ay lumulutang na bato. Bato to, mga ka-Onyx, ha. Then, Yan. Oh. Yan, bato po yan. Yan. Batong lutang. Yan. At ito po ay lumulutang, mga ka-Onyx. Yan. Yan, lumulutang yan sa tubig. Yan, lumulutang po yan. Yan po, mga ka-Onyx, mga bato na lutang. Yan po. Oh. Yan, mga ka-Onyx. Yan, mga batong lumulutang yan. Oh. Doon ko rin nakuha kanina, mga ka-Onyx, sa ano, sa Nabas yan. Yan. Mga batong lumulutang ito. Corals naging bato. Yan, corals na naging bato pero nalumulutang din to, mga ka-Onyx. Yan. Corals na naging bato. Yan oh. Papakita ko sa inyo, mga ka-Onyx, yan. Lumulutang yan oh. Oh. Yan, mga ka-Onyx, parang mga ano, parang mga styro. Pero hindi to styro, mga ka-Onyx, ha. Ang styro hindi tumutunog pag ayan oh. Yan. Yan, mga ka-Onyx, yung ano, batong lutang oh. Yan. Mga batong lutang, mga ka-Onyx.
Yan, walang lumulubog dyan sa kanila, mga ka-Onyx. Yan, lahat yan ay lumulutang. Yan. Doon napulot sa may ano, malapit na sa Caticlan. Pero Nabas pa rin siya, mga ka-Onyx. Pero malapit na sa Caticlan. Ayan, mga batong
Ibog. Kung madaywa kami papa mo, nakatakot ako.
Ayan.
Ay, alin, among kahoy to.
Mga ano yan, mga ka-Onyx, mga batong lumulutang. Ayan, oh. Oh. Lumulutang lahat yan. Ayan. So, yan, mga ka-Onyx, maraming salamat at God bless inyong lahat.